Joshua. Ah,
Ah.
Joshua Garcia.
gusto ko ma- gusto ko siyang makatrabaho. Gusto ko rin makatrabaho si ano.
Sa babae?
Sino po? <chuckles> Sino?
<laughs> Wala, baka magalit yung Dreamscape, sinabi ko na. Basta gu- basta gusto kong makatrabaho yung mga magagaling.
Basta
And kahit na hindi naman masyadong magaling, I can learn from them too.
Pero special mention mo si Joshua. Napanood nap oo nga, ba't si Joshua?
Oo nga, bakit po na-special na <clears throat>
Magaling daw siyang artista eh. And nagagalingan naman ako sa kanya.
Ah.
Mm,
So
Ah, napanood niyo na
totoo naman.
I'd like to work.
siya, Miss
Par- parang sabi nila he's the new John Lloyd.
Magaling naman talaga.
So, I'd like to work with him.
Hmm.
Why not? Diba? Gusto ko siyang makatrabaho.
Magaling naman siya talaga in fairness.
Sa babae, Miss D?
Ah, alam mo, kasama ko si Janine sa L V D pero hindi ko pa siya nakakatrabaho.
Ah, palakpak ito Ah, so si
Ah, si Jenny.
I'd like to work with
Janine din.
Ah.
her. Ah, hindi ko pa rin nakakatrabaho si Ivana.
Hmm.
So, magaling daw siyang vlogger and artista. So, why not?
Jericho, nakatrabaho mo na?
Hindi ko pa rin nakakatrabaho si ano, si, di ba may isang Barbie pa? Dalawang Barbie yun, di ba?
Barbie Imperial?
Imperial,
Imperial,
Oh, I haven't,
Isabela.
Imperial.
I haven't worked with her. Um, sino pa ba? Marami pa akong hindi nakakatrabaho sa Channel two.
Si Kim Chiu, nakatrabaho niyo na?
Hindi pa rin. I'd love to work with her. Si Paolo nakatrabaho ko na. Ah, sino pa ba? Cherry Pie nakatrabaho ko na. Si Edo nakatrabaho ko na.
Judy Ann.
Judy Ann, na, nakatrabaho ko na si Judy Ann. Ah, si Maricel nakatrabaho ko na. Sino pa ba sa Channel two?
Naman.
Sige nga, name, name, name.
Kathryn.
Ann Curtis.
Ayan, Kathryn Bernardo.
Kathryn Bernardo? Parang hindi pa yata.
Daniel Padilla, mga gano'n.
Why not? Oh yeah, Daniel.
Madami pa, eh, kaya nga, eh.
Gusto ko rin siya makatrabaho.
Ann Curtis.
Ayan, si Anne.
Si Ann, ilang beses ko na nakatrabaho si Ann.
Ah, talaga?
Ilang beses na.
Mm.
At saka
Nag-movie pa kami. I did a soap with her, Hiram.
At saka naging
Piolo.
Si Piolo, nakatrabaho ko na si Piolo with Claudine. Nag-shooting pa kami sa Australia. But I don't mind working with him again. Sino pa ba?
Jericho.
Oo naman.
Ah.
Nag-May December Affair kami, di ba, noon at ngayon.
Hmm.
Ah,
Ay maganda yung Kim Chiu, Kathryn, yung mga gano'ng lineup.
Ang dami. Si Jericho.
Pero si Joshua talagang first na mention mo, bongga. Okey.
Hindi, kasi sa mga kabataan, yun ang hindi ko pa nakakatrabaho. Eh, sabi nila, napaka, napakalalim daw kung umarte. So, why not? Kasi I think napanood ko yung movie nila dati ni Julia.
Mhm.
Ah.
And I liked that movie so much. Sabi ko, ang galing ng
Yung sa
oo, ganda yun.
bata.
Bicol ba?
Napanood ko rin yung movie ni Kathryn at saka ni Daniel Padilla. And sabi ko, ang galing ng mga batang tong umarte ah. Actually, malalim si Daniel ah.
Mm.
Umarte. And ganun din naman si Kathryn. Mahusay din siyang umarte. So, ha?
So, anong role with Daniel? Anong role?
Kung makakatrabaho ko si Daniel?
Grabe siya.
Ah, Anak ko na bulakbol.
Akala ko na nagbulakbol.
Na dinidisiplina ko para maging tama yung buhay.
<laughs>
Charot.
Maganda. Pwede naman, ganun naman ang role ng character niya eh.
Parang ganon. Ma- mother-daughter to. Yun ang focus, di ba? Tapos marami siyang leading lady. <laughs> Iba-iba.
Ang mahal. <laughs>
Kaya pal- palagi ko siyang pinapagalitan kasi hindi ako makapili sa mga <laughs> ka-date niya.
Coco, nakatrabaho mo na?
Coco.
Coco Martin.
Martin.
Ay, hindi pa. Yeah, I'd love, love to work with him too.
Ah,
Ang amazing sa kanya, siya na yung artista, siya pa yung director, siya pa yung
Yes.
siya pa
producer.
Yes, oo, siya
writer, siya pa lahat.
Paano 'pag kinuha
lahat.
Siya pa ba yung writer?
kayo sa ano, sa
Batang Quiapo.
Mm, siya gumagawa ng ano.
Batang Quiapo, okey ka, Miss D?
Hindi ka pa po kinukuha sa Batang.
Okey ka dun kung sakali?
Hindi pa naman.
Pero kung sakaling offeran ka?
Pag, pag kinuha niya ako, why not?
O kasi 'pag nalaman minsan ni Coco na may interest ang artista, ina
Mm. Pag nabasa niya, pag nalaman niya na eh.
Oo, tsaka
kino-consider niya 'yan, eh.
Oh, why not?
tsaka Dina Bonnevie ka, 'no?
Nakatrabaho ko na si Julia dati, pero si Coco hindi pa. Why not? Di ba? Napanood ko yung interview niya sa isang show. Nakakatuwa siyang bata. Parang I like his character. I mean, as a person, ah. And basta nagagalingan ako sa kanya. Kasi ang napaka-ano niya, amazing. Producer, writer, director, lahat na, di ba? Parang paano mo na... F P J talaga. Kasi di ba si F P J ganon?
Lahat.
Siya na yung producer, siya pa yung writer, siya pa yung fight director, siya pa yung director.
Yes, yung direktor.
Mas napaka-grasyoso pa. I miss Tito F P J. At saka si Tita Swanee na napakabait.
Hmm.
Mahilig magdala ng pagkain.
Sharon.